Hello, good morning mga KaLingap. Ayan, nandito po yung ang team KaLingap sa Sorsogon, Donsol. Ayan, nandito po yung ating mga kasamahan mga KaLingap po. Kami po ay magre-ready na po para papunta po kami sa location na dapat naming ayudahan, feeding. Ayan si Kuya Bal. So, nandito yung mga sasakyan mga KaLingap, no? It's early morning sa ano ngayon, Thursday mga KaLingap, Thursday. Ayan. So, kami ay iikot na yung mga KaLingap. Yung mga sasakyan. Tayo ay papasok na mga KaLingap. Kasi umaambo na siya, oh. Punta kami sa ano, yun, Papidingan barangay, no? Iwan ko anong barangay mga KaLingap. I don't know.
Cherry Dudo, Tracy, Pati Suka. Yan, dapat meron ka na lang yun, may sulat.
Hindi matakpan yan. Lulutaw yan, lutaw, lutaw, lutaw. Hello mga kalingap, ito mga kalingap po, nagluluto na po kami. Andito kami sa covered court sa Barangay Dancalan. Ayan, covered court. Nagluluto kami para mamayang hapon. Papiding. So, luto ng kanin, bihon, tapos sopas. So, ayan mga kalingap. Yung itong ating mga ibang kasamahan ay ewan ko saan pupunta. Wala dito. Wala dito yung mga iba nating mga kasamahan. Yun. Umaambon na naman ang panahon. Umaambon. Uy, okay na dyan, dyan. Okay na. Lilit lang mo lang ito. Okay na yung basta na. Sagutin mo na yan. Hiwalayan ka na ni Diyos eh. Saan ka na magsulok-sulok? Iba pa naman pagkatiwalaan ni Diyos eh. Saan saan ka, may babae. Dito na. Okay na kami dito. Kunting, kunting. Doon sa basuhan. Yan dito sa basket. Dito sa basket. Eh, doon sa basket pa. Yung karton. Yan, sige. Yan, yan. Yan, bigyan mo kayo. Yung ano, yung dahon, ano na. Di ba, iparili yung dahon, yung dahon na sa Uy, ano talaga yan?
Sarap na palay.
Ay, iba pa nga na mas malaki pa dyan.
Yan mang ulit ka.
Na nga.
Yan mang, dapat nag-video ka na dito. Nag-ano na ako dito, naghukay.
Tapos na nga yan.
Naghukay na ako, oh.
Mahaba na masyado pag tinapos ko yan.
Masarap pala maghukay.
Lagi ka na-expose eh.
Dito. Bakit kinukuha mo ba ako? Ang kinukuha mo pansit lang man.
Dito. Yung kanin, okay na yan? Magripak pa tayo.
Wala na sa baga.
Okay na yan. Parang hindi, ano?
O, takpan na, takpan.
Dito lang kayo.
Ha? Dahon.
Hindi, dito mo muna. Ilipat mo muna dito bago takpan. Mamaya, itaka, ano na lang.
Tulong! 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 Wow, ang yummy! Tumayo ka nga!
Saan daw na saging?
Aray ko, bullshit talaga. Hindi, gamit yan dyan. Ba't hugasan yan? Gamit na nga. Yung ano. Hindi, yung pagtanggal ko ng takip.
Yan na. Ano na tayo? Kanin. Ito, para na. Kanin.
Okay na yan. Sa gilid lang ang ilaw ay.
Huwag mong pipitin ng pagkain. Masama yun. Nandyan yung baba.
Huwag ka maingay ka. Huwag ka maingay. Maririnig ka ng mga demonyo sa paligid.
Kumakain. Doon sa amin ba? Pista na doon
Huwag ka nga maingay. Huwag mo nang ano, kaya baka marinig tayo ng ano.
sa Bagong Bayan. Pagkain. Huwag ganun tayo. Huwag ganun. Huwag bakuin.
Huwag nga nga nga. Ingay.
Tapos na yata yan. Ano na ito?
Okay na. Gusto mo anuhin?
Tama na yan na.
O, lagay niyo na to sa ano doon na.
Kaya mo na yan sa
Ito na ba yung ano, yung gilid?
Okay na yan. Huwag lang masyado yung gilid. Huwag lang ano yung gilid. Okay na.
Oh, wag lang dito banda. Kasi medyo ano pa yon.
Hilaw-hilaw pang hilaw gilid.
Oo, kasi na sumingaw eh.
Sa gitna lang, gitna.
Okay na sa gitna.
Sa gitna lang ano, dapat ibalik na lang yan pag ano.
Oh, pag naluto, ay pag ano.
Bakantin, bakante. Yan, magtatakal kami ng ano. Ay.
Oh, sila mga kaibigan, may special number tayo habang naghihintay tayo. Tawagin natin si Kalingap Marky, mga kaibigan. Special ito, mga kaibigan. At kung sino yung mga dalaga dyan, at kung sino yung mga anak na dalaga at may mga apo, pwede pwede ito si Kalingap Marky. Kalingap Marky! Special number ka muna dito habang naghihintay si nanay. Halika muna dito. Oh, ganda na pagkain talaga. Oh, ipasa mo muna yan. Mamaya mo na ipakain yan. Halika muna rito. Sige na. Oh, kita ninyo? Yan si Kalingap Marky.
Dancer. Dancer yan.
Meron pang dumating ang mga bata, oh.
Ay, magandang hapon po sa ating lahat, para po sa inyo lahat at sa mga
Dancer, itong namumuno pag wala si Marke.
Pag may mga dalaga pa po dyan, binata po si Mr. Lee sa po ako. Para po sa inyo lahat. Akala ko di mo kayang magmahal. Sa tulad kong di mo dating iniibig, umalis ko na sa puso at isipan ko ang pag-ibig mo. Di ko akala mahal mo rin ako.
Nay. Ayun o. Sino na wala na dyan?
Ngayon nandito ka, puso ko'y sumigla, makulay ang buhay ko dahil sa pag-ibig mo.
Ayo, ayan. Meron na lahat? Abe.
Lahat ay nagbago na, ngayon nandito ka, sinta.
Supas. Ano yan?
Salamat sa iyong pagmamahal, sa pag-ibig mo, o giliw ko.
Wala na, wala na, wala na, wala nang tatanggap.
Ngayong nandito ka, puso mo'y sumigla, makulay ang buhay ko dahil sa pag-ibig mo, lahat ay nagbago na. Ngayong
So dito po sa Donsol meron tayong landing pad. So kaya nandito po ang inyong kapitan, ang Team BSM, para magbigay ng programa dito sa inyo, sa mga senior, sa mga bata, sa mga iniwanan ng mga asawa, sa mga pamilya, di ba? Meron tayong mga bigas, pagkain, kaya lahat mga kasiyahan. So mga kalingap, mga kabarangay, yan, sana po lagi natin suportahan ang programa ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, no, ay handang tumulong kahit saan man pong lugar ng Pilipinas. Pupuntahan namin yan. So palakpakan po natin, Team Kalingap! Yan. One Kalingap, one family. Ulit, one Kalingap, one family. Eh! Salamat po.
Ayun, maraming maraming salamat. Ang gwapo ng kapitan namin, ano? Ang laki pang tao niya. Yan yung kapitan ng Kalingap, mga kaibigan. Hindi ko lang alam kung kinakapitan ng talaba o ano. Basta kapitan namin yan, mga kaibigan. Yan yung aming kapitan. So, kilala ninyo yung kapitan namin. Okay. At ngayon, mga kaibigan, isang special number ulit mula sa Kalingap. Saan ko sa inyo? Dito sa Kalingap, narito ang lahat ng kasiyahan. Oh, saan pa kayo, mga kaibigan? Nakatawagin natin dito si Kalingap Gilbert, ang isa sa ating talented na mga kasama. Kalingap Gilbert, halika na kayo. Wala pang palakpak tayo dyan. Bakit parang nagugutom kayo? Parang walang sigla. Walang sigla yata tayo, mga nanay. Ah, ano na? Ito yung mga talented. Ikaw na bahala kung ano yung gusto mong gawin.
Kain ko lang pero parang ano, parang nagutom ako ulit. Kaya magandang hapon po sa inyo mga kalingap. Ano, at ako po ngayon ano, magbigay tayo ng isang munting awitin. Hindi ko ako magaling kumanta pero marunong lang. Pero magaling.
Paminsan-minsan, naaalala pa rin kita. Kahit ngayon, mayroong nagmamahal na ng iba. Tuwing naiisip nitong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi.
Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Paminsan-minsan, ang alaala mo'y nagbabalik. At aminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang.
Ayos yung tao na niya. Iba ka ano?
Parang hindi ko narinig yung palakpak. Ako kasi, mga kaibigan, layo na nirarating ko. Nagmula na ako sa Quezon, nagmula ako sa Albay, ngayon nandito ako sa Donsol. Bakit parang kakaiba yung energy dito? Parang malungkot sabi ko. Ba't kayo malungkot, mga kaibigan? Anong meron? Bigyan niyo ako ng isang masigla. Yung masiglang palakpak. Ayun! Ang sabi ko eh, masaya pala naman yung mga taga-Donsol. Akala ko, ay walang energy yung taga-Donsol. So, ito na mga kaibigan, at sisimulan na natin yung ating programa. Pero bago natin simulan ang ating programa, mga kaibigan, ay tatawagin natin ang ambasador ng Gumaca. Napakagwapo nito, mga kaibigan. At baka may mga balo dyan, pero huwag na kayo mag-interest, may asawa to. Delikado tayo dito eh. Sinabi ko lang na gwapo. Hindi ko sinabing single siya. Tatawagin na po natin si Kay Moreno ng Gumaca Landing Farm Ambassador. Open pa yan pa, open.
Ano, aanda na ako eh. <laughs> Yan. Tayo pong lahat muna ay tumayo para tayo po ay manalangin sa pag-uumpisa po natin ng programa sa hapon pong ito. Yan, sige po. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa isang napakagandang panahon na ipinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Amin pong dalangin ang pagtitipon pong ito ay iyong pong pagpalain na kung saan ay maraming buhay ang mapagpala. At salamat po, Panginoon, sa dakong lugar na ito na kung saan ang Team Kalingap ay iyong dinala sa dakong lugar na ito upang maging pagpapala sa mga naninirahan sa dakong lugar na ito. Hayaan niyo, Panginoon, na sa dakong lugar na ito, sa aming ilalaging oras dito, ikaw po ay aming pong pasalamatan. Kaya naman, pagpalain mo po ang bawat isa at ang apat ng sulok ng dakong lugar na ito. Maraming salamat sa pagsama at tagumpay. Itong aming panalangin hiling sa ngalan ng Panginoong Hesus, lahat ng labi magsabi ng Amen. Yan. Palakpakan po natin si Lord.
Ayun, maraming maraming salamat sa ambassador ng Gumaca, mga kaibigan. At alam ko, mga taga-Donsol, masaya ba kayo na nandito ang Kalingap? Ah, wala akong narinig.
Play na yan.
Kalingap Marky!
Tingnan mo, nag-work ba?
At saka si Sagap TV. Nasaan ba si Sagap dyan? Malapitos and Maramara.
Ano? Anong gigibo mo?
Nasaan na yung aking mga kasama dyan?
Kasali din ako.
Nasaan na yung mga dancer ko dyan?
Kasali.
Nasaan ba yun si Tubino? Aba! Joey the Great! Samahan mo! Ay, hindi pwede. MC Bagaco. MC Bagaco. Oh, ready na ang tugtugin, mga kaibigan. Nasaan na? O, sige, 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 tugtog! Na, si Kuya Brooks pa, hiniling pa ninyo si Kuya Brooks. Kuya Brooks, may headset ka dyan. Naririnig mo ba ako? Ay, nako, may headset-headset ka dyan. Akala mo hindi ka naririnig. Hoy, Kuya Brooks! Huwag kang pa-headset-headset dyan. Sumama ka rito.
Boss Gap! Aba, tago! Yeah! Mamaya start ng music. Hindi pa complete yung aking ano, dancer. Lika na, Boss Gap! Makita. Yo, yeah, yeah. Ay, gina! Ah, ayaw talaga ni Boss Gap. Sige, go, go. MC bag ako.
Kulang eh. Kulang ng isa. Ilagay mo yung bag mo yan, Lola. Diyan sa baba. Dancer, dyan nasa dancer. Dancer. Ha? Ha? Ano yan siya, mahilig sa'yo.
Ayan, maraming maraming salamat mga Kalingap dancer natin.
No? Lalo-lalo na kay Kuya Val Santos Matubang. Kasi bakit? Kung hindi ang Team Kalingap nakarating ng Donsol, meron kaya tayo nito? Sa inyo po, nanay, meron kaya tayo nito?
Wala, no? Kung hindi nakarating ang Team KaLingap, meron kaya? Bakit hindi mo ang Team KaLingap? Saan mo na nakikita ng Team KaLingap? Oh. Yan. So yan po, no, maraming salamat po sa mga Donsolanos, no, sa inyong suporta sa Team KaLingap, na kayo po ay nanonood sa mga vlogs, mga pagtulong, at lalong-lalo na sa mga love team ni Kalingap Rab. No, thank you po sa inyong suporta. Mga kababayan, ako po ay talagang Donsolanon. Ako po ay pinanganak sa San Isidro, Donsol, Sorsogon, ano? At ako po ay nag-Kristo away. 42 years akong nawala sa lugar na to. So naging Kalingap ako or naging charity vlogger, ang unang pinili ko po sa totoo lang ay hindi ang Donsol, Sorsogon. Bagkus ang pinili ko ay Laguna.
O, dos na, dos. Conchita Vergara Cha. Agnes, hindi ka na, hindi ka na. Julio Borja. O, sa kami, Conchita. Recto and Taro. Okay. Atras ka na. Jaime Arellano, Elita Figueroa, Corazon Milgar, Carmelito Cha, Carmelito Recaport, Cornelio Senior Recaport, Armando Condes, Inole Ulite, and Danilo Abrite. Yan. Okay. Wala na gulit picture kita ko sa interview. With Kalingap. Si, ibigay mo sa kanya, yung ano, may, rito, dili na, rito. Halika na po. Dili ka na po. Tabangin na, tabangin na. Ipareceive niyo na. Dito ka na, dito. O, ipareceive mo na po dyan. 1B. Lani Lucana. Andres Pawili. Lauro Pawili Sr. Antonio Rabulan. Norma Orolfo. Efren Tolosa. Arsenio Di Borja. Vivian Cha. Maria Cha. Iberlina Bagalan. Ching, paki-receive kay Nailin. Kasi paralyze yung nakalista rito. Paki-receive mo na. Kayo nakahawak ng pro. Erlinda Samahoncha. Danilo Ordinanza. Oriado. Ilustrasyon. Carmen Lala. Siya po. Arevalo. Oh. Cinta yan. Yang pa yung nakakuha. Ito na talaga lahat. Bilang. Kay Antonio Rabulan.
Alaman niyo na lang kung sino representative, makalista sa inyo.
Ang representative na kunin mo na. Kasi nakalista siya dito. Antonio Rabulan. And Ilustrasyon Ricafort. O, paano lang yan? Sipa. O, kita Nole. Rabulan. Ulit, si Nole. Si Musa. 7. O di, i-receive mo na Lisa, purok mo. Purok mo, ang purok mo, purok mo, Ernesto Musa. Paquita Ranisi, Sauro. Pila.
Ay, asa na? Ah, pwede sila kami. Para tayo, mapagbukas na tayo. And, sino naman yung Mia? Karisida? Oh, baga na. Nakakalupas na. Awan ko na ito bugas. Sa kamag-anak siya. Sorry, ay hindi. Ikaw na. Sige pa lang po. Ay, wala. Taking. Diyan na lang po lahat. Dali daw. Ilabas natin yung sako-sako. Picture po. Kita rin na, dito na po tayo sa ay nakaupo na kasi sa mga kapagod. Makilapit. Wala na tayo dito. Marami na po. Marami na lang dito. O picture. Makilala natin. Dito, dito lang. Dito tayo para makapag tayo. Kung ano sugat si mo? Dali lang. O picture, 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 picture. Diyan, diyan, diyan.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.